Maaga kasi nagsasarado mga tindahan dito, kagaya nung nakaraan, Pino Plus sarado na. Alas 6 ay magpa 5:30 na. Yun, nakabili na tayo mga kapinboy. Punta siguro tayong pack and save talaga. Kulang yung bibili sana ako ng bawang kasi magpapaksiw nga ako. Ayun, bumili akong saging. Bumili akong saging, tsaka sili. Yun. Ayun o, $3.99 sili. Oh, lasing yata ito. Nakakatakot, nakahubad eh. Yo, yo, yo! What's up mga kapinboy? Nandito na tayo sa labas ng bowling center. Nakalabas na tayo ng 10 pin bowling at tayo ay dadaan ng Indian store dito malapit sa amin. May bibilhin akong mga rekado para dun sa paksiw ko mamaya. 5:30 na rito ng hapon. Ayun, 10 pin bowling. Punta tayo dun sa Indian store dito malapit sa amin. Tingin tayo ng gulay kung mayroon. Sana hindi pa sarado. Maaga kasi nagsasarado mga tindahan dito. Kagaya nung nakaraan, Pino Plus sarado na. Alas 6 ay magpa 5:30 na. Huwag lang sana tayo masaraduhan ulit. Bilis-bilisan natin. Meron pa namang mga ilang minuto. Alam ko sakto alas 6 nagsasarado yan sila. Yun no. Great South Road. 5:30 ng hapon. Yun. Dito yung Indian store malapit. Right, so punta tayo doon.
Hanap lang tayo dito ng sabon. Yun, nakabili na tayo mga kapinboy. Punta siguro tayong Pack and Save talaga. Kulang yung... Bibili sana ako ng bawang kasi magpapaksiw nga ako. Ayan, bumili akong saging. Bumili akong saging, tsaka sili. Yun. Ayan o, $3.99 sili. Bibili sana ako ng bawang. Kaso medyo luma yung bawang nila doon. Baka dumaan nga talaga ako ng Pack and Save. Kasi magpapaksiw ako ng isda. Pack and Save, ano na lang siguro. Clendon Pack and Save, yung malapit sa bahay. Alright. Pero lalakarin natin. So shortcut tayo ng Pack and Save dito sa Manukau dahil dadaan ako ng Chemist Warehouse. May bibilin ako doon yung lagayan ng sabon. Sabonera ba tawag doon? Tsaka lagayan ng toothbrush. Meron kasi doon. Eh, mura lang. Kaya doon ako bibili sa Chemist Warehouse. Alright. So, lakarin natin hanggang doon. Medyo malayo-layo. Ay bro. Alright. So, <laughs> meron akong dalang saging. Bumili akong saging. Sili. Tawid tayo dito. Hindi na lang siguro ako dadaan ng Chemist Warehouse. Ang pupuntahan ko na lang doon sa Chinese store malapit doon sa Pack and Save, Clendon Pack and Save. Baka doon ako bumili ng sabonera tsaka yung ano, lagayan ng toothbrush. Meron din naman doon sa Chinese store kasi kompleto halos doon. So sakay na ako dito sa bus stop. Medyo malayo pa kasi yung Chemist Warehouse dito, doon pa malapit sa lagpas pa ng Pack and Save Manukau eh. So dito na lang. Kompleto rin naman kasi doon sa Chinese store, sigurado meron doon. So doon na lang ako bibili at May mga maliliit na tindahan din doon. Doon na lang din ako bibili ng bawang. Kasi kung dito, malayo-layo. So, ayun, tawid tayo. Tawid tayo sa Great South Road. Sana dumaan agad yung bus. Baba tayo sa Clendon Pack and Save. Oo nga pala kasi ang layo eh. <laughs> Tinamad na maglakad. Sakit na kasi ng binti ko. Ngawit na ngawit na. <clears throat> Yun lang. Kailangan ko palang magpa-load. Kailangan ko palang magpa-load sa bus card ko. Pupunta akong Manukau. Ayun, no choice tayo kundi sakay tayo ng bus papuntang bus station. At magpapaload nga pala tayo. Kalimutan ko. Tapos yung mga ibang bibiling ko gaya ng, yun nga, bibili ako ng bawang. Doon ako sa ano, doon na lang ako sa Clendon Pack and Save or yung mga maliliit na tindahan doon, yung mga Indian store. Alright. Oh, lasing yata to. May nag-aabang pa. Nakahubad. Ayun, antay lang tayo ng bus. Nandito ako ngayon sa AUT Campus. Ayan, nakapag-vlog na rin ako dito ng nakaraan. Antay tayo ng bus. Ayun, bus number 33. Naku, may sasakay eh. Ayokong sumabay. <clears throat> Nakakatakot, nakahubad eh. Ayun, nakahubad eh. Antay na lang ako ng susunod na bus. Sakay ako. Wait.
Ayan, napasakay ako kasi hindi pala sumakay nakahubad. Punta na tayo ng bus station. Alright. Papaload lang ako dun. Ayan, baba tayo rito dahil magpapaload tayo ng card natin. Thank you. Pasok tayo sa Manukau Bus Station. Ayun o. Kailangan natin magpa-load at wala na, negative na pala. Tapos balik ulit tayo dito sa bus stop. Abang naman tayo ng 361 para baba tayo ng Clendon Pack and Save. Doon na lang tayo bibili ng iba pang mga bibilhin. Sakay tayo dyan ng Manurewa. Tuwid tayo rito. Yun. Yun tayo. Ano card natin? 30. Card. Yun. Uy. Check natin. 29. Right. Cancel. Alright. Meron na tayo 29. Labas ulit tayo. Sakay tayo ng 361. Balik ulit tayo. Alright. Ayan, dito na lang. Yun, oh. Tawid ulit, tawid, tawid, tawid. Sana wala pa yung ano, bus 361.
Nagpa-load lang. Wala na pala eh. Naubusan. Negative na. Anong oras kaya yung papuntang Manurewa? Check natin sa ano, Manurewa. Uy, 5 minutes. Natatanaw ko 5 minutes. Pumunta tayo dito sa loob. 5 minutes yung Manurewa. Ayan, po tayo rito. Ayan, tayo lang natin. Right. Yun ang Hayman Park. Magkakaroon pala ng Christmas market dito sa Sabado. December 9 hanggang December 16. 10 a.m. hanggang 3 p.m. Wow, maganda yan. Parang night market, no? Ayos ah. <clears throat> Sakto, puntahan ko yan pag day off ko. Experience man lang natin yung night market or Christmas market dito. Ayan, dito yan sa Hayman Park. Ilang minutes na lang. <clears throat> 4 minutes. Ayan, 4 minutes. Alright, antay-antay lang natin. Isang minuto na lang. Handa ko na yung gamit ko. Card. Antay-antay lang natin. Malapit na. Buhay commuters dito sa Auckland, New Zealand. Yung mga nag-aabang din dun sa kabila. Malamang ano rin itong mga to. Manurewa, ayan na. Paparating na ang bus. Papuntang Manurewa.
Ayun na. Manurewa tayo, Manurewa. Maraming sasakyan talaga. Manurewa, yun talaga inaabangan dito eh. Papuntang Manurewa. Alright. Yun o. Right, punta na tayo Manurewa. Yun yung MIT. MIT Manukau Station. Yan, biyahe na tayo papuntang Manurewa. Baba tayo ng Clendon Pack and Save. Yun, nakababa na tayo dito sa Pack and Save, Clendon Pack and Save. Dito na tayo bibili ng mga iba pang mga kailangan. Baka bumili din ako ng ano pala, tinapay. Tawid tayo dito. Silipin natin kung bukas pa yung ano, Chinese store dito. Makabili ng isa pang sabonera. Sabonera ba tawag doon?
Dollar store pala to. Naku, sarado na rin. Sarado na. Maaga nagsasarado kasi to. Ayun o, dollar store. Saan tayo? Sarado na. Dito may mga tindahan dito maliliit. Dito na lang tayo.
वो लेने लगे वो तो खड़ी हो गई है, उसकी ब्रेक फेल हो गई है, चल ही नहीं है, तो हमने वो खड़ी कर दिया है, तो उसका पार्ट्स बेचेंगे।
हाँ बिल्कुल।
तो जो पैसा है, पुराना बहुत हो गया।
पुराना भी हो गया ना, पुराना भी हो गया।
साला minutes okay,
Okay, 5 minutes, 5 minutes. Magsasarado na sila. 5 minutes na lang daw. Oh. Wala akong nabili kundi nakabili ako ng biskwit. Nakabili ako ng bawang. Ano pa ba yung nabili ko? Ah, ito. <laughs> Nakabili ako ng may inom. Inom muna tayo dito. Pahinga muna tayo dito. Medyo nagugutom ako eh. Alright. Meron ditong biskwit eh. Meron akong nabiling biskwit. Ano kaya ano? Cookies. Ayun o.
Ayan. Dito tayo sa labas ngayon. At magmemerienda tayo ng bread cookies. Shortbread cookies. Nagugutom ako eh. Ayos lang naman. Umiikot lang. Nako. Wrong timing. Oh, buksan to. Nabuksan ko rin. Nagutom ako. Alas 6 lang kasi nagsasarado na yung mga tindahan dito. Maaga nagsasarado. Merienda lang. Merienda lang ako saglit. Merienda sa upuan eh. No. May loto pala dito. Ngayon, makataya nga doon mamaya. Makataya ng loto. Wala na masyadong tao dito maliban sa Pack and Save. Ayan. Marami pag nag-grocery. Hanggang alas 10 yan ng gabi. Pack and Save. Clendon Pack and Save.
Alright mga kapinboy, pauwi na tayo ng bahay. At nakapagmerienda na tayo dun sa upuan kanina. <laughs> Daan tayo dito sa tunnel. Tsaka na lang yung sabonera. Hindi tayo nakabili. Doon kasi sa Chemist Warehouse yun. Kasi medyo malayo kasi ang lakad. Hindi na ako dumaan doon. Kala ko maabutan kong bukas yung ano, Chinese store dito sa Clendon Pak'nSave, pero sarado na rin. <clears throat> Ang nabili ko ay bawang. Bawang at yung saging. Sili, ano ba ba? Biskwit, yun lang. <laughs> Yan lang. Alright, so mga pinboy, eh, pauwi na tayo ng bahay. At hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po muli. Salamat po sa suporta ng aking YouTube channel. So ayan, God bless po. Maraming salamat.